Hello Fire Signs! Welcome sa aking channel. This is Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong messages, gabay, energy para sa September 11, 2023, Aries, Leo, and Sagittarius. So, Spirit Guide for Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. So, natin. We have Temperance, reverse, Death reverse, no? So, okay. Some of you guys na kailangan nyo nang baguhin yung inyong pagiging impatient, no? Kailangan nyo ng pasensya. Kasi most of you guys, maraming kulang sa pasensya. Kaya kayo nai-stuck ngayon sa kung nasaan man kayo ngayon, no? Ayan, no? Dahil yung iba sa inyo is masyado rin napanghihinaan ng loob. Meron tayo ditong the Emperor na reverse, ano? Ayan, no? Ayan, ang dami. <laughs> Wow. Panay reverse, no? Ayan, kung ano man yung kailangan nyong baguhin, guys, sa sarili nyo, baguhin nyo na. Ayan, no? Meron din dito, umalis sa grupo, umalis sa trabaho. Ayan, kailangan mo na ng pagbabago. Pilitin mo yung sarili mong magbago, guys, no? Dahil minsan hindi ka na makatarungan sa mga pinagsasabi mo or hindi, kahit hindi ikaw yun, o may mga taong related sa'yo na ganito yung nararanasan, ano? Masyado siyang yung mabigat yung pananalita niya, no? Rason ng rason. Maybe it's your team leader or sa kaibigan mo yung mataas ang tingin sa sarili, ano? May kaibigan kang mataas ang sarili, kaya yung iba sa inyo, ang daming disappointment, unfulfilled hopes, ayan, nalungkot na nararamdaman sa sarili, ayan. Meron tayo ditong the moon, ano? Sabi niya, be careful of seeing things that are not there. So, iwasan niyo yung pag-iilusyon ngayong araw na to, no, mga fire signs, ano? So, mag-ingat ka sa mga taong masyadong mataas ang tingin sa sarili, mga harsh magsalita, ayan. Dahil may mga deception din kayong nararanasan ngayon, fire signs, ano.
Meron tayo ditong Ace of Wands. And meron din tayong Seven of Wands. So, meron ditong nai-insecure o kayo mismo yung nai-insecure sa inyong mga boss, ano, or sa inyong mga kaibigan, no? Dahil sila, masyado silang, alam mo yun, trabaho ng trabaho. They are more, masyado silang, ano, alam mo yun, masisipag, ano, na yun yung wala sa'yo, no? Or yung masyadong matapang ang loob nitong mga to para harapin yung mga problema na yun yung wala sa'yo, na ikaw kasi ang nararamdaman mo ngayon is panay lang yung disappointment mo eh, no? Ayan, no? Ayan, no? Mistrust. Tignan pa natin. So, kung magdedesisyon ka sa mga bagay-bagay, ano, make it sure na malinis, yung hindi ka galit, yung malinis yung kalooban mo, hindi ka galit, pahingahin mo yung utak mo sa mga negativity, ano. Kasi ang hirap magdesisyon ng napanghihinaan ka ng loob, ayan, wala kang inspirasyon, ayan, no, mag-focus ka. Bigyan mo ng direksyon yung sarili mo, yung buhay mo. Kasi meron tayo dito kaninang ano eh, no, na kailangan mo daw talagang pilitin yung sarili mo magbago. Ayan. Meron tayo ditong death kanina, no? Ayan, first change. Kailangan mo ng perseverance sa iyong sarili, ano? Fire signs. Kailangan nyo ng determination, kung ano man yung mga inggit na nararamdaman nyo sa mga nakatataas sa inyo. Kasi na-promote sila, di ba? Kada mostly naman is talagang napopromote ang mga tao dahil sa kanilang pagsisikap, no? So, kung naiinggit man kayo sa kanila, nai-insecure kayo, take it as a motivation, ano? Huwag niyong i-take yun as a negative at maninira pa kayo ng iba. So, ayan, may iba dito na makaka-recover na. So, most, <laughs> lahat yata ng mga signs ay may parating na abundance ngayon, blessing, ano? May marireceive kayong pera, no? Or taong magmamahal sa'yo ng totoo, kaibigan, may makikilala kayong bagong kaibigan na tutulong sa inyo, no? Na malaki ang matutulong sa inyong buhay para sa inyong pagbabago. So, alamin pa natin.
So, ayan o. Kasi ang pakiramdam mo, bakit kasi parang ang iba dito is parang nakikipagkompetensya kayo sa mga kaibigan nyo, sa katrabaho nyo. Kaya ang pakiramdam mo tuloy ganito, no? Dito sa Ten of Swords, no? But you are wrong. I think sa pakiramdam mo lang yan eh, the way you think or take things negatively, no? You need to focus on positive, be optimistic. Kailangan mo mag-concentrate na lang sa trabaho mo, hindi yung kung ano-ano yung mga bagay na pinapakialamanan mo o may mga tao sa buhay mo na pinapakialamanan ka, hindi nagfo-focus sa buhay nila, no? Mind your own business, no? Fire signs. Kasi hindi ka magiging successful kung ang buhay ng iba yung pinapakialaman mo, kung yung mga ano nila, buhay nila, no? So, meron tayo ditong Seven of Swords na, ayan, oh, mag-ingat kayo, fire signs. May tao kayong makikilala dito, katulad nung <laughs> sinabi ko kanina na may makikilala kayo or may darating sa buhay niyong blessings, ano, or tao yan, natutulong sa inyo, no? Kung may dumating na blessing sa inyo, tao, kaperahan, huwag niyong gamitin sa luho. Or huwag niyong ibe-betray tong taong to pagsisinungalingan dahil ano to, mabilis mawala yung tiwala, no? Mabilis mawala yung tiwala niya and for sure, aalisan at aalisan ka man yan kahit ano yung, kahit natulungan ka niya na marami nang naitulong sa'yo tong taong to, no? Or maybe kabaligtaran, ano? Aalis at aalisan mo yung taong natulungan mo na to, no? Dahil niloloko ka. So, tignan pa natin. Fire signs. Fire signs, spirit guide. Fire signs. <laughs> Dance, ano? Mag-enjoy ka sa buhay. Mind your own step, ano? Hayaan mo sila. So, maging masaya ka na lang kung masaya yung mga taong nakapaligid sa'yo, ano?
Sweet treat. So, ayan. Baka naman yung iba kailangan mo lang i-treat, ano, para magustuhan ka, no? Baka kulang lang sa lambing yung mga yan, no? <laughs> Fire signs. So, movement, kailangan mo na daw kumilos, ano? Kailangan mo nang magbago. So, confirmation card lang to, guys, no? Mga kailangan nyong gawin. And I think tong movement and dance na to, ito yung forced change na sinasabi sa'yo ng death card. Ano? And dream journal. So, yung mga pangarap mo, isulat mo, no? Isulat mo, guys. Tapos, after nyan, magdasal ka o kung ano man, may mga nararamdaman kang ano, pain, struggle, pwede mong isulat, no? Gumawa ka ng parang diary. And dun mo isulat lahat. Pagkatapos nun, sunugin mo sa <laughs> apoy, ano? And kasabay nun, magdasal ka na sana linisin ang iyong kalooban, ilayo ka sa mga kapahamakan. Tignan pa natin. So, kailangan mo rin magpa-check up. Baka yung behavior mo ngayon is dahil may nararamdaman ka na sa iyong sarili, binabaliwala mo na, no? Binabaliwala mo lang. So, ayan, fire signs. See you on my next video. Hanggang dito na muna. Thank you.